Ang pinaka nakakatakot na multo na haharapin ninyo ay ang sarili ninyong multo. Yes, they are smiling, they look happy, but deep inside, they are broken. Pero gusto kong sabihin sa inyo, hindi kayo nag-iisa sa inyong pinagdadaanan. Anong kailangan nyong gawin? Minsan ang kailangan nyo lang gawin ay humanap ng mga tao na handang makinig at tumanggap sa inyo. At kapag ka minsan nahihirapan na kayo at wala na kayong malapitan, ang pakiusap ko, lumapit kayo kay Jesus. Jesus is the true friend who will truly accept you. Kapag ka ginagawa niyo yon, nahaharap ninyo ang sarili ninyong multo. At kapag ka naharap niyo ang sarili ninyong multo, masasabi ninyo, hindi na ako takot sa sarili kong multo. Dahil ito'y parte ng aking pagkatao. This is part of who I am. And I accept kung sino man ako.